Guys, ito po yung halaman na forever rich. Yan po. Ito po, para magkaroon ka daw po nito guys, ay hindi po daw to dapat binibili. Dapat binibigay lang to ng isang kaibigan. Kunwari may bibilhin ka sa kanya na ibang klase na mga halaman. Tapos ito ang pinaka ano niya, free. Yan, meron pa dito guys, oh, ayan. Maganda po siyang, ayan oh. Ganda-ganda niya, para po yan. Maganda po siyang isabit sa gilid ng pintuan. Para pang welcome sa mga swerte guys. Nung bumili ako ng peace lily sa aking kaibigan, ito po ay binigay niya ng free. Bali, ano po yan guys, mga 5 piraso yata yun binili niya, o binigay niya. Ngayon guys, marami na po ito. Oh. Ayan. Pero matagal na po yun. May mga ano na po, mga 3 years na siya sa akin. 3 taon ba o 4 na taon. Basta matagal na to sa akin guys. Madali lang siyang itanim. Pero mayroon akong auntie guys na nagbigay din sa akin ng ganito. Hindi ko siya nabuhay. Iwan ko kung anong ibig sabihin nun. Pero ito galing sa kaibigan ko, nabuhay po siya. Ito naman ang Chinese bamboo. Maganda din ito guys na ilagay sa gilid ng pintuan pampaswerte. Ako kasi mahilig akong magpapaniwala sa mga pampaswerte. Wala naman pong mawawala. Ayan po. Kahit papano, yan, may pumapasok na pera sa aking pitaka dahil sa kanila siguro or dahil sa sipag ko. Ayan po. Thank you for watching.